Anong ganap sa mundo ng showbiz? Nagpahatid ng mensahe ang kapamilya star na si Kathryn Bernardo sa anak umano ng namayapang King of Rap ng O P M na si Gail Francesca Rait. Nang makorner ito ng mag-asawang T V five broadcast journalists Julius Babao at Christine Babao. Nabanggit kasi ni Francesca kay Julius sa kanyang panayam sa vlog na Julius Unplugged, na super lodi raw niya pagdating sa looks at aktingan si Kath. Hindi naman makapaniwala si Kathryn sa ibinalitang ito ni Julius. Humingi siya ng mensahe para sa bata na papasukin na rin ang mundo ng pagrarap. Payo ni Kathryn sa kanya.
Si Papo.
Pahabol lang ako. Yung
Yes, Tito.
Pahabol.
anak ni Francis M, sinabi niya ikaw ang ano, si ano si ah, Francesca.
Yes. Yeah, si Francesca, ikaw ang super idol
Ah,
Ikaw daw ang
niya.
really?
Yes.
super idol niya.
Oh.
Ano gusto mo sabihin sa kanya?
Super idol niya.
Um, ah, really?
Gusto ka niya ma-meet.
Maybe someday.
Yes.
Good luck, you know, as you enter this ano, showbiz world, Francesca.
Francesca.
I wish you all the best. Um, always be kind and then enjoy the journey lang. Yeah, I hope to see you soon, Francesca.
So enjoy.
Ibinahagi ni Francesca ang video greeting sa kanya ni Kathryn sa kanyang Facebook reel. Ano sa palagay mo? Anong masasabi mo sa mag-asawang Babao?